Ang pag-ibig ng Diyos ay tiyak at laging laan. Subalit may mga pagkakataon at karanasan sa buhay natin na tila hindi natin mabakas ito at napapaisip tayo kung ito nga ba ay totoo pa sa ating buhay. Ang pagkakilala sa pag-ibig ng Diyos ay parang isang paglalakbay. Sa bawat bahagi ng biyahe ay merong bagong karanasan at ang bawat isa sa mga karanasang ito ay nagbubukas sa ating isipan sa iba't ibang paraan kung papaano ipinapakita ng Diyos ang kanyang pagkilos. Isa sa lubos naming kagalakan sa panahong ito ng aming buhay ay ang pagpapalaki sa aming mga anak. Ang panganay namin ay ten years old at ang bunso naman ay three years old pa lamang. Mahal namin silang pareho, subalit ang kapahayagan at pagpapaunawa ng pag-ibig sa kanila ay hindi parehas dahil magkaiba ang kanilang mga pangangailangan at level ng pag-unawa. Isa sa mga hindi pa namin nararanasan sa aming bunso ay ang paglulupasay sa mall para iyakan ng isang bagay na gustong mabili. Ang dahilan nito ay ang pandemya dahil bawal pumunta ang bata sa mall. Mukhang lalampas na kami sa sitwasyong iyon na madalas ay kinakatakutan ng mga magulang. Abay, isipin mo na nga lamang ang atensyon na makukuha nyo kapag nag-umpisa ng magturo at magngangawa ang bata sa mall dahil merong item na gustong ipabili. Sa mga dumaan sa ganitong karanasan, alam na alam nyo ang hirap ng sitwasyon. Magkahalong hiya at irita ang mararamdaman. Hindi madali ang ipaliwanag sa isang bata na ang ipinipilit niyang makuha na gustong-gusto niya ay hindi mainam para sa kanya o kaya naman ay hindi maaaring bilhin. Ang pagkakait minsan ay napagkakamalang pagdaramot. Ang pagmamahal na nagsasabing huwag bilhin ang isang bagay ay mapagkakamalang kalupitan ng isang magulang na ayaw pagbigyan ng hiling ng isang anak. Bilang anak ng Diyos, madalas ay napagtatampuhan din natin ng Diyos. Nagtatampo tayo hindi dahil hindi tayo mahal ng Diyos, kundi dahil mapilit tayo sa ating gusto. Hindi natin maunawaan ang rason ng Diyos dahil nakasara na ang ating isipan sa gusto nating mangyari. Ang sabi ng Bible, kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait at sa halip ay ibinigay pa para sa atin, tiyak na ibibigay din niya sa atin ang lahat ng bagay. Ang verse na ito ay nagpapakita kung gaano tayo kamahal ng Diyos at nagtuturo din sa atin ang tamang sukatan ng pag-ibig niya sa atin. Kapag dumarating ang mga pagkakataon na tila hindi mo mabakas ang pag-ibig ng Diyos o kaya na may pinagdududahan mo ito, alalahanin mo na ang pag-ibig ng Diyos sa iyo ay isang katotohanang napatunayan na at hindi na dapat kine-question. Laan lagi ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Maunawaan man natin ito o hindi. Kapag ito ay iyong pinanghawakan, unti-unting bubukas ang iyong isipan sa maraming paraan na ipinapakita at ipinadarama ng Diyos sa iyo ang kanyang pag-ibig. Asa ka pa?